Mga kabox, last day na po ito bukas, March 27, 2024. Ang pagbubukas nito sa susunod ay after 5 years or 2029. Para bigyan daan ang pagtatayo ng North-South Commuter Railways or NSCR. Ang huling biyahe po ay mula Governor Pascual patungong Tutuban at Tutuban patungong Alabang ay last day na po yan bukas, March 27. Malaking epekto po ito sa lahat ng mga regular commuters ng PNR na ito na talaga ang bukod tanging ginagamit nila. Lalong-lalo na sa mga magsyota ay sa mga estudyante ng mga eskwela na malapit po dyan sa dinadaanan ng railways kagaya ng PUP at dito po sa Espanya papuntang pong Escolta. Halos iyan po ang ginagamit ng mga estudyante. Walang traffic at saka talagang mahigpit, mura na. At saka kung ano yung target time mo na sa iyong destinasyon ay talagang mahihit mo yon. Kung ano po yung nakapaskil na oras ng dating ng tren ay tiyak iyon din po talaga darating. The closure of this PNR is expected to affect around 30,000 commuters in Metro Manila who rides these trains every day. Grabe.
Stranger in your eyes.
Alas 2 po ito ng hapon, dito po ako sumakay sa Espanya at marami po itong madadaan ng stations bago dumating ng Bicutan. Kaya pagdating sa Bicutan, ganito na po siya kadami. Pagbaba ng mga passengers sa Bicutan Station.
Masilip nga kung puno pa rin yung tren papuntang Sucat at Alabang. May nakatayo pa rin. Ganito po mga kabox kung gaano kaimportante sa mga taga-Bicutan itong Philippine National Railways. Marami po ang nakikinabang dito. Ngayon, pag ito po ay nawala ng operation nito sa Miyerkules or last day sa Miyerkules, eh paano na lang? Kaya magbabas po na sila papuntang kung saan sila papunta or mag-jeep. Bicutan pa lang po yan ha. Yan po ang mga nakikinabang sa Bicutan. Ang oras po nito ay alas 3:30. Mamaya pong alas 6 niyan, mas matindi, or alas 5 ng hapon. Sa lahat po ng mga merong katanungan regarding po sa inyong trip papunta po sa inyong paroroonan, eh mag-message lang po kayo sa akin or magtanong at nang masagot ko po kayo at bibigyan ko po kayo ng tip kung ano po ang inyong sasakyan papunta po sa inyong destinasyon na madali. Baka po makatulong si Buk's TV sa inyo. Maraming salamat po at hanggang dito na lang, and God bless us all mga kabox.